Sa mabuting balita ngayon, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" Sumagot sila, may nagsasabing si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng ilan, si Elias kayo. May nagsasabi pang nabuhay ang isa sa mga propeta noon. At sinabi ni Jesus, "Kayo naman, ano ang sabi ninyo?" "Ang Mesiyas ng Diyos," sagot ni Pedro. Ang ating pananampalataya ay nakaugat dito. Hindi sapat na kilalanin lamang si Jesus batay sa sabi-sabi ng iba. Ang tunay na pananampalataya ay personal na pagkilala sa Kanya. Ngunit kaakibat ng pagkilalang ito ay isang mabigat na katotohanan. Ipinaalam ni Jesus na ang Mesiyas ay dapat magbata ng hirap, itatakwil, ipapako sa krus, at muling mabubuhay. Sa madaling salita, ang pagkilala kay Jesus ay hindi lamang tungkol sa kaluwalhatian, kundi tungkol din sa krus. Minsan, tulad tayo ng mga alagad, nagnanais ng isang Mesiyas na magdadala ng kaginhawaan at tagumpay ayon sa pamantayan ng mundo. Ngunit ang daan ni Kristo ay ibang-iba. Ito ay daan ng paglilingkod, pagpapakasakit at pag-aalay ng sarili sa krus, alang-alang sa iba. Nawa'y maging totoo ang ating pagkilala kay Kristo bawat araw at sa ating pagtanggap sa Kanya bilang Mesiyas, maging handa din tayong sumunod sa Kanyang landas, landas ng krus na nagdudulot sa atin ng buhay na walang hanggan.